So hi guys, ayan. Magluluto tayo ngayon ng... Hirap naman kasi pag walang <laughs> humahawak sa cellphone ba. So magluluto tayo ng ano? Ng tawag nito? Ano tawag mo? Uh, udong. Udong na may na may sardinas. Ito lang yung sardinas namin dito. Ayan. Ano lang. Um, mag-prepare, mag-prepare, mag-prepare tayo ng garlic, sibuyas, at konting ano na rin, um, luya. Ayan. Tsaka may talong din tayo dito. Look yung talong na nabili ko. Piprituhin lang natin siya. Tsaka may ano din tayo, tomato. So, ngayon, tagtarin na natin yung mga ano, mga ingredients. Kasi wala nang oras, mag-alas, mag-alas onse na. Tapos magluluto pa ako ng kanin. Kasi kahapon, um, yung kinain ko is tomato, uh, potato lang. Uh, sweet potato, salmon, tsaka yung pinaka-side dish na ano, cucumber at tsaka tomato. So, walang rice kahapon. At nung dinner, hindi rin ako kumain kasi busog pa ako eh. So, ayan. So, kaninang umaga naman, yung breakfast ko is isang ano lang, pirasong ano, sliced bread, tsaka peanut butter, then coffee. So, yun lang. So, ng- ngayong ano, lunch, yun yung mapaparami tayo ng kain. Kasi binabalance ko eh, yung ano, pag kahapon, um, kumain ako ng isda or salad or whatever. And the next tomorrow or the next day, ano yung kinakain ko? Um, kanin or karne or depende na lang. Tapos binabalance ko siya eh. Pag kumain ako ng marami sa ano sa lunch, um, less naman yung kain ko sa gabi. Hindi naman as in diet yung tawag dun. Pero parang something like that. Ano lang, kinokontrol ko lang yung pagkain ko. Kasi mahirap na. Kasi pag once kasi tayo na more than nag-edad na tayo ng thirty pataas or meron na tayong anak, madali na tayong tumaba. Kasi nga yung metabolism natin is mahina na siya mag, ano, mag-work. So, ayan. Umpisa na natin. Wait lang. Alam nyo guys, mahirap talaga mag-vlog pag walang ano, tagahawak ng camera. So, buti na lang mayroon akong ano, yung parang selfie stick. So, hugasan muna natin ito. So, mabuti na lang is madali lang to siya lutuin. Kasi pag karne talaga yung niluluto ko, is dapat mga two hours yung sinasabing ano, um, ano ng oras. Kasi ano yun eh, matagal maluto. So, ngayon, madali lang naman to siya lutuin. So, okay lang. Kahit one hours lang yung, one hour lang yung distance. Hindi masyadong kita. <sighs> Ang hirap. So, ayan. Against the light kasi dito is, ano, may sliding door. Minsan lang talaga ako mag, ano, mag, mag-vlog-vlog kasi minsan natatamad ako kasi nga sa, sa time. Tapos mag-edit. <laughs> Naubos yung oras ko sa pag-i-edit lang. Dapat, ano, patient ka. Dapat may one hour ka or more than that. Eh, ako naman, eh, marami akong ginagawa. Ako lang, ako lang yung aasahan dito sa bahay, paglilinis, pag, uh, pagluluto, at saka pag, uh, ano sa mga bata. So, ako lang. So, yung time ko is, ano na talaga, nakukonsume na. <laughs> Sa bahay pa lang at saka sa, sa mga bata. At saka sa, ano. So, matagal ko na rin, matagal na rin hindi ako nakakain ng ano, ng uh, noodles. Um, tawag niya, udong. So, to try natin. Bahala na yan sila kung kakain o hindi. Basta yun lang. Kung ano yung prepare ko, yun lang. <laughs> Kasi kahapon yung kinain ko is potato. Yung sa kanila naman, iba lang, um, pasta with uh, nuggets or ano ba yun? Yung yung beef, yung beef, uh, ano ba yun? Yung steak. Steak, yun. Kasi hindi naman, ano, araw-araw kami kumakain ng rice dito. Alam niyo ba yung, yung half, half sack ng rice namin kung ilang buwan yun naubos? Siguro mga dalawa to tatlong buwan. Kasi pag sa Pinas pa yan, ako isang sako, fifty yung fifty kilo. Ewan ko kung umaabot ng one month. Kami dito, lima kami na kumakain. Umabot ng ano, ano lang yun eh, twenty-five kilos. So, inabot ng ano, inabot siya ng three months. Minsan natatamad ako mag, ano, magluto. Minsan yung niluluto ko yung madali lang. Or minsan, salad kasi madali lang i-prepare. Or pizza. Nagpe-prepare ako ng pizza. Pero hindi ako as in kumakain. Kumakain lang ako siguro mga isang piraso lang, yung maliit na piraso na slice. Kasi alam niyo na. Ano kasi guys, madali akong tumaba at saka madali rin akong pumayat.
Madali kang pumayat, madali akong pumayat pag nag, ano, pag hindi yung panay lamon. Masarap kasi, masarap, masarap kasi kumain, kaya hindi talaga maano, makontrol minsan. Siguro pag hindi ako nagkocontrol sa pagkain, siguro ang taba-taba ko na rin. Ayoko lang kasi tumaba kasi nga, ano, pandak na nga ako, tapos magpapataba pa. Eh, para na akong ano nun, gasol. <laughs> Kasi may sinasabi akong, ano, may, may sinasabi akong, tawag niyan, yung, yung weight goals. Pero para sa akin, okay lang sa akin yung forty-seven, forty-eight. Pero yung goal ko talaga is forty-five, forty-six, like last time. Pero yung asawa ko naman, is ayaw niya na mapayat ako. Like forty-five, ayaw niya yun. Gusto niya yung like forty-eight to fifty. Para sa akin naman, parang, ayoko nang aabot ako ng fifty. <laughs> Mga forty-seven, okay lang siguro. forty-seven, forty-eight. So ngayon, is forty-seven lang ako. Pero gusto ko pang mag-lose ng weight, mga one, uh, ano, one kilo more. Maybe okay na yun. Kasi pag sa Pinas, pag every vacation namin, nagiging ako ng weight kasi nga kain dito, kain doon. Maraming masasarap na pagkain. Ay ko, ang sakit sa mata. Huh. Sakit sa mata ng ano, sibuyas. Hmm. Papaluha tuloy tayo. So ito na naman yung i-prepare natin. Ito, piprituhin lang natin to siya. Masarap kasi ito siya. Ano siya, soft. Mm, dalawa. Kambal. Masarap, masarap din to siya gisahin. Kasi ano siya, ma, yung soft ba? Ano, hindi pala ganito yung dapat yung ano, hindi ganito. Dapat i, i, i ano natin, slice natin into to. Hmm? Ayan. Masarap to siya, ano, prito. Favorite ko talaga yung gulay. Kasi ako pag nagluluto ako ng karne, pinaparisan ko, pinaparisan ko rin ng gulay. Or kaya kung walang gulay, ano, may atsara naman ako. Yun. Ano, karne with atsara. So, ayan. Hindi pa ako nagsaing. So, ngayon, magsasaing muna tayo. <laughs> Ako, itong ano, tatapon ko na to. So, ayan, ayan yung ano namin, yung rice. Yan, ito, tatlong buwan na to siya.
Ayan. Isa, dalawa, tatlo. Ayan, tatlong baso lang, yung maliit na baso. Alam niyo, alam niyo ba na may sobra pa to? <laughs> Hindi namin to naubos sa ano, sa lunch. Ayan. Marami akong labahan dito. O marami pa akong labahan. Ano to, yung ano ni Jalen, yung bedsheet. Kasi nga nagwiwi siya nung isang gabi. Ewan ko, dahil siguro sobrang kalalaro sa school. Marami din akong tupiin. Hindi na lang na natapos agad ako maglinis. Kasi dito pag, like pag, like pag, uh, after ko mag, mag-drop ng mga kids sa school, mga nine A M nandito na ako nun, nun, nun sa bahay. So pagdating ko sa bahay, nagkakape muna ako. Tapos, mga at ten or nine fifty or forty, naglilinis na ako nun. Tapos, katapos ko maglinis, ano, nagluluto na ako. Then, after ko magluto naman, tinatiming ko kasi yung time eh. Nakaano na yun eh. <laughs> Tinatiming ko siya. Tapos pag eleven forty or forty-five, ayun, sunduin ko na yung mga bata sa school. Kasi dito sila nagla-lunch. Yung dalawa kong anak, si Jalen at saka si Aaron, dito sila sa bahay nagla-lunch. Kasi nga, ah, dati kasi, nung si Jalen, ano, morning pa lang siya na pumapasok sa school, or half day. Um, si Aaron lang yung kumakain sa school. Kasi si Jalen hindi naman bumabalik after ano, like after noon, hindi naman siya bumabalik sa school. Pero ngayon, yung, yung class niya is whole day. So, si Jalen hindi pa siya ready kumain sa canteen. Kasi nga, dito nga sa bahay, inaano ko pa nga eh. Yung ginaguide ko pa siya, yung pinapakain ko. Kumakain naman siya minsan pag, ano, pag yung gutom na gutom siya, kumakain talaga siya, ano, by, by herself. Pero, minsan, pag, pag hindi siya as in gutom talaga, ayun. Maraming distraction, ganito, ganyan, mag, tatayo na naman sa upuan, or kung ano-ano lang na ano niya, dahilan. Siyempre, tayong mga nanay, ayaw natin ng ganon. Ako kasi, ano, pinipilit ko kasi siyang pakainin. Bahala na hindi siya as in gutom, pinipilit ko talaga siya pakainin. Tapos yun.
Tapos, uh, pagka one fifteen naman, yun, dinadrop ulit sila ng, sa school. Pero yung asawa ko na yung nagdadrop. Hindi na ako. Kay, uy, kapagod. <laughs> Tapos naman, um, sa afternoon, at four, ano, four, yun, pupunta na ako ng school kasi i-fetch ko na sila. Then, after that, yung isa ko namang anak na, yung susunduin ko, yung high school. Pero before that, like, um, like, yung, like mga one or two. Siyempre, nasa bahay ako until four. Pag may mga gawaing bahay, yun, inano ko, ginagawa ko yun. Like, nagtutupi, or kung ano-ano pa. Minsan, pag walang masyadong gawain, nag-ano ko, nag, nag, nag-exercise, or TikTok, TikTok, or mag-makeup, makeup. Nagagawa ko lang yung pag may ano ko, may excess time. Yung parang walang masyadong gagawin. Hindi naman yun araw-araw eh, na ginagawa ko. Kasi busy naman akong tao. Hindi naman, hindi naman social media lang yung inaano ko, inaatupag ko. <laughs> Ayan. Kunin natin yung ano, yung takip. Dito sa ano. Sarap ng pakiramdam pag solo ka lang sa bahay. Kasi walang ingay, walang nagsisigawan. <laughs> Kasi, kasi pag dumadating yung mga bata sa bahay, grabe. Minsan na, nabibingi ako sa ano, sa ano nila, yung si, si Aaron tsaka si Jaylin. Grabe, nabibingi ako sa kanila. Kasi si Aaron naman, mahilig siya mag-ano kay Jaylin. Yung tawag doon sa, sa Tagalog, na ano niya, yung parang, okay, nakalimutan ko tuloy. Basta, until na si Jaylin na sumisigaw, umiiyak. Ayoko nang ganun eh, pero binging-bingi na talaga ako. <laughs> Minsan na-immune na lang ako. Like pag nag nagnonood ako ng T V, hindi ako maka, hindi ko marinig yung, hindi ko marinig yung ano ng T V. Yung naririnig ko yung sigaw nila, yung ingay, yung anuhan nila. Whew, ganun talaga, buhay nanay. Wala tayong magagawa kasi ganun na. So, ayan. Lagyan natin dito yung camera. Ayan. Okay na. So, bilisan na. Ito yung, ano, oh, may adobo pa dito eh. Isang araw, hindi pa na off. Baka ihalo ko na rin. Initin muna natin. Medyo malamig pa dito. Magka-summer na pero malamig pa. Kaya nakaganito ako.
Ayan. Para hindi tayo sipunin. Mahirap na magkasakit. Kasi nung isang araw is nagkaroon ako ng allergy. Ewan ko kung bakit. Basta yung tulo ng tulo yung ilong ko. Tapos na, binabahing ako. Ay, nako. So, ayan. Lagyan na natin ng oil. Pag nagluluto ako ng adobo, ng adobo, ito yung ginagamit ko, yung pressure cooker. Kasi minsan, <sighs> ah, hiningal ako. Kasi nga nag-exercise ako <laughs> saglit. So, para madali siya maluto or maging, ano talaga, malambot yung meat. Dito ko siya niluluto. <laughs> Kasi within one hour lang, pwede nang kainin. Luto na. Or half, o ano, kahit forty minutes lang, luto na yon. Lagyan na natin lahat. Ayan, lagyan na natin ng tubig. Dapat masawa, masabaw siya. Tapos, lagyan natin ng kunting asin. Tsaka, paminta. At tsaka, ito, magic sarap. Tsaka, mga herbs. Lagyan din natin ng oyster sauce. Kunti lang. Ay, nachiw ako. Excuse me. Tsaka, lagyan natin ng soy sauce. Tsaka, itong soy sauce din. At takpan na natin siya. Ayan. Hintayin lang natin kumulo. Tsaka ito naman, ayan, nalagay din natin yan dito. Yung sobrang, ano, meat. May potato pa nga eh. Lagay natin dito. Ayan. Para masarap siya. O, sabaw. Lagay natin. Ayan, di ba? Para walang sayang. Tsaka ayan, lalagyan na natin siya ng tinapa. Ayan, ganito yung tinapa, tinapa dito. Alam niyo yung tinapa dito is ano, matabang. Matabang na kulang ng sauce. Siguro is isa okay na yan. Isang ano lang ganito. Parang matabang pa siya. Lagyan natin ng ano, ng fish sauce. Ayan. Matabang pa talaga ito. Siguro yan. Tapos, mamaya, mayat maya lalagay na natin ito. Chinese noodles. Ayan, nilagyan ko na ng udong. Siguro masarap to siya pag may ano, yung tawag na yung parang miswa. Maghanap tayo. So ayan guys, nakahanap tayo ng miswa. <laughs> Madali lang kasi to siya maluto. Maya, maya, mamaya na natin ito ilalagay. Sarap na. Pero gusto ko maano siya, masabaw. So lagyan natin ng ano, isang basong tubig. Kasi nag-absorb, ina-absorb niya kasi yung ano eh, yung tubig.
Oil to siya, yung tinabi kong oil na galing sa ano, sa pinagprituhan namin ng French fries. Kasi dito, tinatapon lang talaga to. <laughs> Kaya ako syempre, ayoko na maitapon, sayang. Kaya, yun. Pwede pang magamit. Hindi lang ko siya maluto. Ayan. Lagay na natin. So, ayan guys. Malapit na maluto yung ano natin. Yung udong. Ayan, prituhin na natin to. Ayan guys, luto na siya. So, ayan, luto na siya. Mm. Mukhang masarap. Mm, diba? Udong. Ano talaga yung sabaw niya? Mm. Luto na. Takpan na natin. Ayan guys. Tingnan nyo. Marami yung nilagay kong oil, pero ayan na, wala na yung oil ba? So ayan guys, luto na yung prinitong talong. Susunduin ko na yung mga bata kasi mag alas dose na. Oh, ano lang yung sinabaw niya. <laughs> Yung ito na sabaw. Hindi siya kumain nito. Zero naman ayaw kumain. Ayaw niya. Ewan ko kung kakain niyan mamaya. Kasi ayaw nila yung ganito. So ito yung sa akin. Tsaka ito naman sa asawa ko. Tsaka ito rin. So let's eat guys. Jillian, say hi guys. Let's eat rice.
Hi guys, this is rice.
Are you Filipina?
Yes.
<laughs> So ayan guys.
Because I don't like it.
Let's eat.
Mm. I'm done.
Huh?
I'm done now.
Yes, good, my children. Drink water.
I'm done.
Mm. Sarap.
There's
Sarap siya.
Huh?
Sabaw.
Luko.
Pansit.
Hmm. Je préfère l'autre.
Hmm?
Je préfère l'autre. I can drink your water because you have a lot.
Yes.
That you don't have a lot.
Mm.
To the we can try this.
Mm-hmm. Wait, use your with fork.
Okay, so this.
Mama, this one's shiny.
Yeah.
Is this shiny?
Ayan, kumakain na ang aking Josawa.
Bonne année adaptée comme une nouvelle année.
How's my cook? Huh?
Good, but uh, where is the meat?
<laughs> There's no meat, my love. It's only uh, sardines.
Ah, good sardine in can.
<laughs> It's called udong.
One, one, five.